Ayan.
Yung findings niya.
Kailan kayo na-diagnose ng ganito? Eh, kailan nyo naramdaman to?
Ah, hindi, ito kasi aksidente sa motor 'to, eh, January 30.
Ito lang? Or last year pa?
Itong January 30, ito lang.
Nadisgrasya kayo sa motor.
Oo, mag-iisang buwan na.
Osteoarthritis, medial femoral tibial joint. Marrow edema in the medial femoral condyle. Anteromedial tibia and the both and medial and bilateral aspects of the posterior tibia. Minimal joint and suprapatellar effusions. Rupture Baker cyst. Okay, infrapatellar fat pad edema. Medial and bilateral meniscal tear. Mucoid degeneration of the anterior cruciate ligaments with partial tears. Sir, puro trauma tong inabot nyo. Ngayon, nasa yung pinaka ano? Meron kayong ano, pati yung ano, nabasag nyo. Yung Baker cyst na rupture, na punit. Eh, ibig sabihin, malakas yung pagka-slide nyo or natuhod nyo yung bato, parang ganun.
Sa semento nga yung kalsada, eh.
Nasaan yung pinaka ano?
Yung slides, yung
Hindi, yung ano, film. Titignan ko kung anong binago niya, ano.
andun kasi andun sa isang
Ibig sabihin, na-rupture nyo yan. Ibig sabihin, malakas yung pagka ano. Matigas kasi yun, naglalaro nga yun pag ginagano mo yung cyst, yung Baker cyst. Yun yung pangkaraniwang cyst. Ibig sabihin, pag na-rupture mo yun, napunit mo yung ano nun, malakas yung ano, impact na inabot nyo.
oo.
Ngayon, saan kayo nahirapan ngayon? Tapos may osteoarthritis kayo. Ayan ang lumabas eh. Okay.
Pero may x-ray ako diyan.
Yun nga, saan?
Ah, iba iba kasi yung sa may history na kasi akong spine problem noon pa, eh.
Ano? Yun oh, kasi oh, tignan mo.
Oo.
Kung mapapansin mo, ano itsura?
Mm. Pag gano'n siya, hindi siya diretso, oo.
<laughs> Ano, di ba? Hindi siya ano. May history na kaya niya, sumasakit ng likod niyo before.
Oo, 2000.
Tama. Yan, walang problema yan. Good, di ba?
Oo.
Ganda ng spacing. Tama yan, may mga spacing talaga. Nakita nyo, may space.
Mm.
Hindi yan namamaga, talaga may space yan. Ngayon, ang mangyayari dyan, siyempre yung nakakapit na mga ligaments, nagkanda punit-punit. Meron ka rin partial tear sa ACL, nabanggit kanina, yung cruciate,
Ano yung anterior meniscal.
anterior cruciate ligaments, partial tear. Nagkaroon ng partial tear, ibig sabihin kalahati nun napunit or one-fourth napunit.
Oo.
Ganun ang ano nun. Ngayon, ang pinaka main problem nyo is, ano yung pinakamasakit na po?
Ito nga hindi ko Namamaga siya, eh. Hindi ko oo.
Itong kaliwa.
Nung ano 'to.
Sige, higa ka. Ay, meron ka rin sa likod, di ba? Check it. Roy, pen tissue.
Oo.
Di-rupture. Rupture yung unit. Isipin nyo na, yun ang nakalagay doon ha, based doon sa ano nyo ha, MRI nyo ha.
Oo.
Pati yung Baker cyst, na ano niya yun, yun ang na-rupture. Tsaka yung ACL. Mapupunit lang naman yun sa lakas ng impact eh. Pero yung mga gaganyanin kita, susuntok-suntokin kita malakas, hindi mo maano yun kasi gumaganon yun oh.
Oo.
Yung cyst, bumubukol, sumasayaw yun, hindi mo matitimingan yun. <laughs> Kahit diinan mo yun, bumibitaw-bitaw yun.
Mm.
Pero yung biglaang ano, biglaang semplang yan, biglaang puwersa, pupunit yun. Dito ang may disc disease ka rito, C6, C7, ito. Yan ang C6, ito yung C7, boundary yan ng shoulder. Ngayon, may sugat yung ano mo na yan. Kaya ngayon makakaramdam ka ng mga irritation dyan. Yan, pag ganyan. Tapos yung spine mo, mayroong mild. Pansin mo yun? Nakaganon, no?
Mm. Parang parang scoliosis, oo.
Nakaliko. Oo, mild scolio, parang ganon. Pero ang sagot doon, ganito. Tayo ka. Pag mga meron kayong mga mild scolio, pag may umipit, ganito nyo lang. Pagka may nararamdaman kayo, magpaganito kayo. Ito yung tinatawag na self traction. Traction to. Ito yung very easy common traction. Iyon, oh. Kayo po. Huwag yung tataktak. Isang ganun lang, oh. Kahit ako, pwede ako bagay. Ganito yung makuroy. Pag nangangawit dito, ganyan nyo lang, oh. Narinig nyo yun? Yun yung very easy sa traction. Okay, higa ka, sir. Pag sobrang ngawit na ng mga likod nyo, huwag niyong itataktak.
Mm.
Isang bigay lang yun. Higa ka, sir. Hindi ka pala makalakad na maayos, ano?
Nakakalakad pero parang natatakot pa rin kasi baka kasi nung una, nung mangyari ito, hindi 'pag tinutukod ko yan, natutumba ako.
Alam mo bakit? Dahil yung ligaments mo may partial tear, may punit.
Oo, walang lakas.
Walang lakas, iipit yun sa gitna. Okay, sige, higa ka na maayos. Ay, ay, ay. Yan. Nakalobo.
Sir, mag-aantay ka pa ng ano nito, sir. Mag-aantay ka pa ng mga paghilom nito. Mag-take ka ng mga vitamin sa nerve para sa mga napunit. Meron ding sugat yung meniscus mo. Napunit din yung meniscus mo. Ano yung meniscus? Sa gitna yun. Sa gitna ng tuhod. Yun ang nagdi-divide sa tuhod, ang meniscus. Medial meniscus tsaka lateral meniscus. Ano yung sugat? Ah, okay.
Hmm, na-irritation 'yun sa ano.
Sa bandage?
Hindi yung ano, yung velcro.
Mobilizer.
Yung velcro kasi minsan
Mobilizer. Ah, mobilizer. Naka-mobilizer kayo.
mm. Eh, minsan wala akong shorts, direkta lang, na-irritate siya kaya makati.
Pag ano, lagyan nyo ng tissue.
Oo.
Yun ang pinaka the best. Lagyan nyo ng tissue. Pag magkakaroon kayo ng mobilizer. Kasi yung mobilizer, medyo may matigas sa gilid yun.
Oo.
Tapos pag tinutupi nyo, may scratch-scratch yan. Siyempre, mairita yung balat nyo, masusugat. Ang pinaka the best ito hindi kasi kaya to ng isang ano, gawa ng may rupture or may punit yung ano. Hindi kaya ng ano, giginhawa ka lang nito pero under ano ka pa, healing process.
Mm.
Ito lang yan eh, oh, bago-bago lang eh. Yan, syempre, every ano, accident, may consequences. Saan ka ba na-disgrasya, sir? Nakatulog ka ba?
Hindi, may biglang tumawid na bata, eh, kasi nakamotorsiklo ako.
Hmm.
May biglang tumawid na bata, bigla akong hinto. Eh, tumalakon ako. Eh, buti hindi naman naano yung bata.
Eh, buti.
Eh, kaya lang
Nadisgrasya ka na.
nagagamit pa rin.
Okay.
Pwede pa rin.
Mm. Ito, yung pag-alog nito para dito sa ACL. Yung ACL kasi kailangan matanggal yung pagkaipit niya sa gitna kasi naka-position eh. Kailangan itulak tong mga buto-buto natin. Okay, relax lang. Yan, lambutan mo lang. Sige. Okay. Kailangan matanggal yung pagkaipit sa gitna niyan. Kaya minsan pag dinidiin mo, parang nawawala yung lakas mo.
Oo.
Okay, lambutan mo lang. Yan, lambutan mo lang. Isa pa.
Sige, dahan-dahan lang. Kaya? Kaya?
Oo.
Kaya?
Oo.
Kaya?
Oo.
Kaya? Kaya?
Oo.
Yan na. Kaya pa, hindi na.
Kaya pang konti.
Yan.
Hindi na.
Okay. Huwag mo labanan. Okay, thank you. Okay, relax lang. Kabilang side.
Baba.
Relax lang. Okay, tapa ka.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Sino yan? Laglag mo lang katawan mo. Yan. Okay.
Taas niyo po yung balakang niyo. Kamay po sa dibdib.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Hiramin ko to sa'yo.
Pinaka the best na gagawin nyo dyan, sir, is i-relax nyo lang muna yun nyo. Ang gagawin nyo lang oh, hindi pa putol to. Gaganyan-ganyan nyo yung tuhod nyo. Para pag gumaling, nabibend pa rin. Kasi yan sa inyo, dalawa yung napunit dyan.
Hmm.
Bukod pa yung meniscus ah. Kasi pag gumaling yun, sa meniscus pag gumaling, nagkakaroon ng clicking-clicking.
Mm.
Tutunog-tunog na yan. Pag nandun kasi yun sa pinakagitna eh.
Oo.
Yung sa ACL naman, dito sa ibabaw yan. <laughs> Pagka nasa likod nitong ano, patella na to. Yung Baker's cyst mo na nakaano, dito. Yung base dun sa ano ah, piles na ano mo, nandito yung napunit.
Oo. Oo. Oo.
Likod, gitna, harap. Yun ang may tama.
Oo.
Relax lang yan, mga isang buwan kalahati. Total recover niyan.
Oo.
Ngayon, normal lang yan na mamamaga. Kasi syempre, pinipilit mong lumakad eh. Kahit nasasaktan tayo, syempre, hindi ka makaiwas eh.
Oo.
Sa gitna, likod, harap ang may tama.
Oo.
Kaya automatic, pagkatapos mo na, pag napagod ka, sumisigaw yung pamamaga.
Oo.
Pero paano mawawala yung pamamaga? Pagka hihiga ka sa ano, tanggalin mo, wag mo tong ano ah, itong, natutulog ka ba ng nakaano, na may mobilizer?
Wala, oo.
Tatanggalin mo to ah, pati itong kinabit ko ah.
Oo.
Tanggalin mo lang yan.
Oo.
Hayaan mo lang nakasingaw. Tapos gaganyan-ganyan mo, tapos haplusin mo lang ng pau. Yan lang maintenance niya.
Oo.
Kasi to, full of trauma to eh. Puno ng trauma to. Kaya normal lang yan na may namamaga. Pero ito nga hindi na mamamaga ng ganun-ganun yan.
Oo.
Nabago na yung posisyon niya sa baroy. Yan. Kaya mo nang bigla-biglain yan. Okay? Upo ka. Sa leg naman. Ito naman mga sa lumbar mo tsaka sa leg mo. This disease ka, sir.
Oo.
Naintindihan mo na yan. I-type mo lang pagka gusto mo pang lumalim yung knowledge mo about sa this disease. Ha?
Oo.
Type mo lang sa YouTube. Kayo rin, pag nakita nyo may impression kayo, basahin nyo yung mga nakalagay ron. Yun ang i-type nyo. Kopyahin nyo lang yun para magkaroon kayo ng idea. Ah, ganun pala yung desiccation. Ah, ganun pala yung this disease. Ah, ganun pala yung kalalabasan niya pagka lumala. Ah, ganun pala pag ang treatment. Ah, ganun pala yung stretching para ano.
Pero itong mga ganitong klase kaso, hindi kasi kaya niyan ng mga stretching lang, pansariling stretching. Kailangan ito may magta-traction. May maghahatak, may mag-aalay ng spine nyo.
Mm.
Kailangan yun. Yung mga narinig-rinig mo mga tumunog-tunog dyan, yan ang yung mga facet joint yun ng mga, dahil dun sa degenerative change. Nagbabago yung tsura nung ano, kailangan niya makakracking. Huwag lang kayo maliligo today, sir, ha?
Oo.
Yun lang. Sige nga, try nyo tumayo. Yun lang, sir. Oh, ano mas maganda ngayon o yung mas maganda ngayon?
Mas maginhawa ngayon.
Kanina, bumibigay eh. O yan, na-stand yun ah.
Oo. Tsaka mas masakit kanina. Kumpara ngayon, mas wala na.
Mas maganda.
Oo, mas maganda, mas maganda.
Okay. Sa katawan nyo, sir, kusang ano yan. Kusa na yung ano. Yung degenerative change, ang sagot din dyan. Kahit pa paano, sa lumbar, ayan o. 1, 2, paggising. Pagka hindi pa nyo kaya mag-stand, kasi syempre namamaga yung tuhod nyo, sumandal kayo sa pader. Yan pinaka-stretching nyo sa umaga. Dito tayo pupuwersa, yung likod natin nakasandal sa pader. Okay? Tapos palagi nyo lang ganyan-ganyanin. Pag nakaupo kayo, yanig-yanigin nyo na yun. Upo kayo, turong ko kayo. Angat nyo. Ganun-ganun lang. Yan. Kailangan matigas yung sa taas. Subukan mo lambutan yung sa baba. Sipa mo na ganun. Tignan mo, nangyayari. Pati ankle, apektado. Diba? Kailangan nakataas. Para tuhod lang. Okay?
Okey.
Salamat. Huwag lang kayo maliligo today.